Matagal ka nang pahirap sa maraming mga bata, Paquito. Ngayon, babagsak ka na.
Pero boss, kakayanin ba talaga nila si Lolong?
Wala namang hindi kakayanin si Lolong. Nakita ko na kung paano siya lumaban. Lalo na ngayon na makakasama niya mga kaibigan niya.
Kaya ba sila ang kinuha niyo para makasama niya?
Exactly. Lalabas ang galing at potensyal niya kapag kasama niya ang mga taong malapit sa puso niya. Dahil alam niyang hindi siya pwede magkamali. Ganyang klaseng tao si Lolong. Gagawin niyang lahat, wag lang mapahamak ang mga taong mahalaga sa kanya. Konti na lang, Lolong. Mapapabagsak mo na rin ang tunay na target mo. Si Julio Figueroa.
Kailangan mo ng tulong?
Pwede sumali?
Long, ang mga bata! Kami nang bahala dito!
Ano kumpare? Maganda ba ang ating benta ngayon? Oo. Mabenta pa rin ng mami. Ah, sige, konti na lang. Ah, buti naman. Oy! Oo, kasi paborito ko nga yan eh. Ang tagal na nung kasama ko. Asa na? Piliin mo. Yung masarap. <laughs> Oo nga, ito, ito. Yan, dalawa lang.
Ito, may libre pa po isa.
Oh, wow, talaga? Parang mabubusog ako ng husto. Baka malugi ka.
Okay lang.
Bayad na ako, ah.
Okay po.
Okay.
Basta mo na lang, ha?
Naman, ni Badong.
Basta mo na muna. Balikan ako na lang.
Badong!
La!
Ang tagal mo, oh. Tostado na tong barbecue.
Wala kasi malamig sila sa Hailey. Naghanap pa ako ng malamig.
Ilang beses. Tagal mo. Ay!
Ay! La! Oh! Oh!
Mamaya, sandali.
Sandali, sandali. Okay ka lang?
Ewan ko ba?
Anong nangyari?
Nahilo ko. Parang, parang ang bilis ng, ng pintig ng puso ko kasi na, naisip ko si Lolong.
Bakit mo naman bigla naisip si Lolong?
Hindi ko alam. Sana okay siya. Na, nasaan na ba siya?
Oo! Ikaw pala yun, Siga. Pero mukhang mali ang napunta mo. Saan opisina ba punta mo? Ha?
Sa lamay mo.
Ah, ganun, sa lamay ko. Tingnan natin kung sino lalamayan. Sa tatlumpung segundo. Ha? Ano?
Lodi! Tulungan mo ako!
Hoy! Sigurin nyo na! Hanapin nyo!
Daddy!
Uy!
Daddy! Ang galing mo!
Ay pa. Tumigil ka.
Daddy! Aray!
O ano ngayon?
Siga, ganito na lang. Pakawalan mo na ako para ligtas ka. Ligtas na itong batang to. Oh, labing lima segundo. Ano? Ha?
Bitawan mo ako! Bitawan mo ako! Lodi! Tulungan mo ako!
O ano, magsama kayo!
Lodi!